Hi guys! Hello everything and everyone! Charot! Today ay meron akong ipiplex na hadiya. So meron akong natanggap na gift or hadiya kay Mayura. So yan guys. Before anything else nga pala, syempre magpapakilala muna ako sa inyo. Sabi kasi ni Meta ay introduce yourself daw. Ako nga po pala si Isa at isa akong OFW dito sa bansang Saudi Arabia. Isang Disney princess. Uy, ang OA, Disney. So ayan guys, so dito ako nagtatrabaho sa Dammam. So ayan guys, tara sama-sama nating tunghayan kung ano ba talagang laman nito. Oh, kaka-excite. So ayan, ito na siya guys. Ayan, yung hagip sa akin.
Wow.
Isang kulay maroon na towel. Oh my God. Look. Ang laki niya. Oh, diba? Kahit mahirap lang tayo, basta mahirap lang. Kahit ano lang yung natanggap natin ay masayang masaya na tayo at na-appreciate natin ito. O kayo, anong mga gift nyo dyan? Charon, labasan nga dyan ng flex, flex, flex. So, ayan lang guys. Thank you for watching and God bless all.